And the beautiful life once again with your tropang Wais na Baleleng. Bago tayo magpatuloy, please like, comment, share, and subscribe para mas marami pa tayong ma-upload ng mga videos dito sa ating channel ng Cher Baleleng TV. And the beautiful life once again. Nandito tayo sa SM Grocery pagkatapos ng opisina. Eto naman tayo at mag-grocery, buhay nanay. At talagang natuwa ako ng todo dito sa ating decorative na kalabasa, decorative squash. Diba ang cute-cute niya, pero ang mahal ng kilo niya, 395. So itong isang pirasong to ay nasa 80 pesos na 75 something. So ayan. Ang dami pa niyang ibang mga, ito siguro ay kawawa, may naputol. Oh, asa kaya yung kaputol niya? Hindi tayo naputol na lang. Ayan, tingnan niyo itsura niya, oh. Diba? Ang cute niya. <laughs> Nakakatuwa talaga, oh. Eto ay yan, maliit siya. So, yun yung ano. Ang ganda niya kung i-display mo siya sa mesa dahil Halloween na, October na, malapit na, malapit na. So, ito parang 40 pesos. Pwede na rin. Pero ayan. Ayan, may niligaw na tanong. <laughs> Ayan. Eto naman yung isang malaki. Tingnan niyo naman ang ano. Pero bago tayo pumunta rito, ito muna isa. Kasi iba rin yung itsura niya. Hindi ko alam kung anong mga klaseng squash to. For sure meron niyang variety, tawag sa mga ganyan. Pero talaga naaaliw ako at sobra-sobrang ganda. Natutuwa talaga ako sa iba't ibang ano, kahit nung mga last year. May alam ko may video ako nito eh, na yung mga presyo last year ng mga decorative squash. Hahanapin ko yun. Pag nakita ko, papakita ko ulit sa inyo. <coughs> Excuse me. So, ayan. Ayan. Ang dami niya. Nakakatuwa ang kanyang mga itsura. Iba-iba siya. Pero syempre, di ba, wala naman tayong paggagamitan. So, i-enjoy na lang natin yung ganda niya. Ayan, tinitingnan ko talaga kasi parang walang magkapareho. <coughs> So, ayan. Ito isa, oh, maliit-liit siya. Tapos may green siya sa gitna, di ba? Nakakaaliw talaga silang tingnan. Sobra-sobrang ganda. Tuwang-tuwa ako. Naaaliw talaga ako. Nakaalis ng pagod ko itong mga nakikita ko magandang-maganda. Itong isang to talagang gusto-gusto ko na sanang bilhin. Pero naisip ko ano namang gagawin ko rito. So enjoy na lang natin siya at habang nandito tayo sa SM para, ayan, aliwin na lang natin yung sarili na hindi gumagastos, diba?
Paging for S5 to counter 8, S5 to counter 8, please.
Ayan. Tuwang-tuwa talaga ako. Ang ganda niya. Kala mo ano siya, laruan. Para siyang clay na binuo, tas
Paging for Asia Pacific Dicer to RU department.
ang tawag dyan, pininturahan, nilagyan ng kulay. Ang cute-cute niya.
Asia Pacific Dicer to RU department, please.
Akala mo hindi siya laruan. Ito naman isang to, sobrang laki niya. Ayan, oh. So, umabot na siya ng 1,900 something, same for the same kilo. So, 4 point something siya, 4.8 So, almost 5 kilo siya. Ang laki niya sobra, tas 2,000. Anong gagawin natin pag binili natin yan? <laughs> Eh, no? Hindi ko naman, bakit may ibang mga talaga nagde-decorate, pero syempre, nanghihinayang tayo. Etong ating local na variety ng kalabasa for 25 pesos per kilo. Naka-price off siya ngayon for 22.50 na lang. O, laking discount. Yan ang pwede natin panlahok sa ating, ang tawag doon, pinakbet. <laughs> At iba pang ano, ayan. So, dire-diretso tayo. Mag-grocery pa tayo ng mga gulay. Mamili tayo ng gulay. Siguro sasabihin niyo kasi bakit ano, sa palengke, ay sa grocery ka bumibili ng gulay, eh, mahal talaga pag nasa grocery. Eh, yun nga po eh, kasi hindi na rin kaya ng paa ko na pupunta pa ng palengke. Mas accessible sa akin. Na pinapaliwanag ko na to dati, mas accessible sa akin nasa supermarket kaysa pupunta ako sa palengke na malayo lalakad. Tapos, yun, mahirap para sa akin yung maglakad nang hindi maayos yung dadaanan kasi palagi akong nadadapa, palagi akong nadidisgrasya sa ganun. So, doon na lang tayo sa mas safe tayo. At nagagawa ko pa rin yung iba-ibang mga bagay na trabaho ng nanay kahit na I have problems with my legs, I have problem with my mobility. Hindi na katulad ng dati. Yan, at habang iniisip pa po natin yung iba nating bibilhin, ay ikot-ikot pa tayo para makita natin. Kasi hindi ko talaga plano na mag-grocery ngayon, pero kasi ubos na yung aking brown rice ko. Sabi ko sa anak ko, after office, dito na kami magkita, sunduin niya ako kasi nga mag-grocery ako at bibili ng bigas. Siyempre, pagbili ng bigas, bibili na rin tayo ng ibang mga kailangan natin. So, parang ubos ang mga gulay, kukonti yung nandito. Ang kamatis, napakamahal pa rin. Kanina doon, mas mahal yung kamatis eh. Pero ito, parang mas mura siya ng konti kasi ito yung brand na binibili ko na mas mura siya compared dun sa Disons na organic. So, dito lang tayo, settle na tayo dito. Mas mura-mura siya ng konti. Parang 120 lang to eh, compared dun sa 150. Okay na rin yun. Maayos din naman. So, doon tayo sa medyo makakamura tayo ng konti kasi napakamahal po talaga ng bilihin. Ang hirap mag-grocery kasi ang hirap po talaga mag-budget. So, sa mga nanay, saludo ko sa inyo sa galing nyong mag-budget kasi napakamahal talaga yung bilihin. Eto nga ultimong ano oh, ultimong kamote, itong hawak ko na to nasa 80 pesos na. Kasi 150 per kilo. Imagine that.
150 per kilo. Etong iba pa, yung zucchini. Ayan, kukonti yung ano, hindi masyadong madami ang mga gulay. Madaming mga lalagyan na wala siyang laman. Hindi ko alam because siguro Monday ngayon. Kahapon ay weekend. Tingnan nyo, balik na naman sa mahalang sili. Oh, ayan. Oh, so that's 395 ang kilo ba? So, kukuha lang tayo ng konti para yun, wala tayong masisira kasi konti na lang din yung, parang naubos ko na rin yung sili na meron ako, na in-stock ko dati. So, ibang gulay, hindi ba tayong bibilhin kasi ayoko masira. Bukod sa ang mahal, tingnan nyo ang sayote is 88 ang kilo. Ang repolyo is 150 per kilo. Pag ganyan na yung presyo ay magkano ang isa. So, ito nasa 98 to almost 100 na yung ganito kaliit. At napakamahal niyan kung tutuusin. Kasi kukonti lang naman yung gulay o anong pwede mong iluto, diba? So, ayan. Napakamahal. Wala akong naisip na gagawin pa sa sayote. So, hindi muna tayo, ay sa, what do you call that, cabbage, sa repolyo kasi hindi mo tayo bibili niyan kasi nga. O dito nga, oh, mas mahal pa, 245, so 490 per kilo. Mas mura pa yung kaninang nandoon. Dito sa Dison's Farm, which is organic tong kanilang mga ano, ay 1, kanina? Bali 490 per kilo ng sili, di ba? Pabalik na naman sa almost 500. Napakamahal. Ang hirap isipin ng mga presyo ng bilihin. Kaya ako, guilty ako minsan kapag kami nasasayang na pagkain at na may tinatapon kami pagkain kasi nga, 'di ba, sa mahal, <coughs> excuse me, sa mahal ng bilihin tapos magtatapon ka pa ng pagkain. O tingnan mo ito, oh. Kanina 150 yung kilo doon ng, ano yan, yung kamote kanina. Tapos yung may isang variety, mas mahal pa siya, 80, 1/2 or 500 grams. So, nasa 160. Ang sibuyas, mahal na uli. Pero kailangan kong bumili. Ito magkano ang kilo. Yan, ang mahal na uli ng sibuyas. So, pipili lang tayo ng konti kasi gusto ko pa rin siya sa, halimbawa, sa mga ginisa, ayoko nang wala siyang sibuyas. And favorite namin kasi nagkikrave ako sa ginisang sardinas. So, hindi pwedeng walang sibuyas. Eh, parang yung stock ko doon ay nasa 2 piraso na rin lang na maliit. So, kailangan na natin bumili ng sibuyas. Yan. So, ikot-ikot pa rin, hanap tayo ng iba pang mabibili na hindi naman madaling masira. So, sibuyas meron tayo. Meron pa akong bawang doon, so hindi muna ako bibili ng bawang. Ayan. Sibuyas muna.
Ayan, nakapili na tayo. Ayan, gusto ko to. Na ano nyo, yung niluto namin, hinarvest naming mustasa, tas nilagay lang sa scrambled egg. Parang gusto ko uling gumawa ng gano'n. Pero syempre, mahal ang gulay kapag wala kang tanim. So, itong 40 pesos, nakapiranggot na to, ibibili natin. Eto, bibili tayo ng cucumber, ng pipino. Kasi bumili din ako kanina ng pangsalad, yung I bought lettuce. So, kailangan natin ng pipino para may ihahalo tayo dun sa ating salad. Kasi kailangan natin yan, kailangan natin ng dietary fiber na mula sa mga gulay na to. So, meron tayong lettuce, meron tayong cucumber. Kailangan natin yan. Kasi pang-regulate ng ating katawan. Kailangan natin ng mga gulay na to. Although sabi nila yung cucumber is mainly water, at least nabubusog tayo ng ganon, ng rich in fiber yung ating mga kinakain. So, yan. Kahit mahal siya, parang 70 pesos yun. So, okay na din. Ay, this rubber tree caught my attention. Kaya lumapit ako dito. Ayan. Ang ganda niya. Kaya lang, ito yung mga halaman na lagi akong bigo. Lagi ako namamatayan ng rubber tree. Kaya so, talaga nung panahon ng pandemic, nalibang ako sa kanya. Pero, walang nag-survive. So, ayan. Matuwa na lang muna tayo. Ayan, meron siyang ano, hindi ko alam kung ano to, lanyata or adansonia. Uy, meron pa ritong ano, tineki na rubber tree. Ganda. Kaso yun, enjoy na lang natin siya. At tuloy-tuloy nga po tayo sa ating pag-grocery. May nakalimutan pa ako, so kailangan kong balikan dun sa part ng gulay. So, ayan. Bibili pa tayo ng, ayan. Oops, tinapay pa pala. Hindi pala gulay, tinapay. So, bibili tayong tinapay. So, ito wheat bread. So, loaf na lang siguro. Parang okay itong wheat pandesal. Kaya lang parang sobrang dami, hindi ko siya mauubos. Kaya malapit na yung expiry date. Ilang araw lang. So, kukuha tayo ng medyo maliit lang para, again, iwasan natin ang may masasayang kasi napakamahal po ng bilihin. Napakahirap kitain ng pera. So, Ayan. Okay na rin to sa presyo na ng 75. Kaya lang alam ko meron pang mas masarap na ano. Ito hindi ako masyadong sure kung masarap itong tinapay na to. Pero pag may nakita ako, meron ako isang yung parang ano yun? Japanese brand na isa. Ito, yan. So, ito na lang ang ating kukunin. So, wala nang sayang. So, ibalik natin yan.
Okay naman pala yung ano nila eh.
Ito po yung pulled pork.
Yung beef yan.
Pulled pork.
Ha? Ah, pulled pork. Parang ano siya.
Shall we?
Yeah?
Yeah.
Parang gusto ko yung frankfurters.
Oh.
Ah, this may wedges ka pala.
Sabi mo, pwede akong magdagdag eh. Nagdagdag na ako.
I know you like that.
It's really.
Sarap yung food.
Ayan, samahan nyo kaming kumain guys. Kain tayo dito sa Scorched. Pagod na. At ang dinner ay gabi na rin. It's past 9 na. So, bilisan lang natin kasi last customer na din kami. At syempre gusto na rin naman nila magsara. Pero in-accommodate pa rin nila kami. So, thank you and thankful na at least nakapag-dinner na kami. Hindi na kailangan magluto kasi sobrang pagod na rin talaga. Let's eat. Kain po tayo.
May knife pa sila. Matigas eh. Hindi ako makahawak.
Why not?
I'm having problems with my Yes, meron bang knife? You have knife?
Nine.
Thank you.
Ma, mahuhulog yung sauce.
Yan din ba yung sauce na naka-version? Thank you. Okay din yung food nila, no? Okay din food nila.
Just don't put too much sauce. Na-overpower ako.
Hindi mo makuha niya, yung nasa gitna wala masyado.
Yun, kaya ako nakuha.
Kasi may ano to, hindi ba?
The classic ano siya. Yung typical siya na ano, barbecue sauce na may ano.
Ano to?
Potato wedges.
Meron din silang
Mahuhulog ah.
potato wedges. Sarap. Sarap yung food nila. First time ko kumain dito. Pero yung anak ko, kapag order na siya dito. Pero through delivery. Pero okay na rin siya. Siguro yung mga steak nila would be that good also.
Wala siyang steak.
Wala ba?
Barbecue ano siya, so brisket ribs.
Yeah, parehong pagod sa work. Sobrang traffic. Tapos ang dami-dami ng tao sa grocery. So sobrang napagod na kami. I don't think we would be able to cook pa. So kaya kumain na kami dito. Okay naman, masarap.
Actually, ba't ang rami? Sweldo ba?
Hindi, ano po. Parang yung mga tao, hindi lumabas ng weekend at ngayon lang nag-grocery. Sobrang-sobrang haba ng pila sa grocery. It's almost 9 o'clock, imagine. Tapos yung pila sa grocery ang haba pa. So parang nag-extend din yung mall hours <laughs> kasi nga madami pang tao.
Medyo spicy yung sausage siya.
So, ayun. Dinner date with my son.
Pagod. Nakatayo pa ako sa bus.
Ay, gusto mo na umuwi rin kasi.
Pinahabol mo nga. So, kailangan ko talaga kumain.
Ang hirap mag-commute.
Otherwise, 9:30 ako makakauwi.
Tama. Visit there. Kaya, habang nanonood po kayo, please like, comment, share, and subscribe.
Niyo pong pabayaang hindi suportahan ang ating channel. At marami pa tayong mga gagawin pa. Hindi lang yung pagkain, pag-grocery. Pero alam niyo naman, pag nanay, talaga yung main kumukuha ng mga oras natin, pag-grocery, pagkain. Ayun, lumiikot yung buhay natin. Bukod sa trabaho, syempre sa mga anak natin. Yung anak ko ay nag-work na rin. So, ayun. Ang husband ko busy din sa work. So, at saka mga ayaw nilang magpakita sa video. So, let's respect their privacy. Buti nga pinayagan nila akong magganito at makasama ko kayo dito sa vlog. So, happy na tayo doon. Tara, kain tayo. Hindi ko lang makita ng sarado na yung water.
Ayan, ngayon ko na-appreciate yung pagkain nila. Masarap siya. I like the sauce na meron sila. I like the way everything was cooked. Kami last customer, so pinagbigyan pa rin nila kami iservan. Ayan yung mga grocery ko kanina.
Masarap siguro din yung beef wrap nila, no?
Meron kaming tirang food, di kami masyadong
Tsaka yung shawarma style.
nakain na.
Feeling ko masarap yun.
So both one rice lang sa aming mag-ina.
Kasi masarap yung ano nito, manok. Burger steak.
Kaya may natira pa kaming ibang ulam, so we'll have it taken out.
Pwede mo na. Ano yung order mo dati?
At yan nga yung mga nag-grocery natin kanina. So we're definitely coming back here. Masarap ang food nila. Napaka-polite, napaka-respectful ng kanilang mga crew. At nag-enjoy kami. Thank you all for watching, mga katropang wais na balileng. And remember, in order to have a beautiful life, be a wais na balileng with a heart.